Nakita natin sa pagtatapos ng laban sa gitna nina Roger, Garp at nitong si Xebec ang isang napaka-OP na combination of attack ng duo nina Garp at Roger. Ang ginamit na Kagutsuchi Ace at ang Infinitum Impact nitong si Garp para talunin si Devil Xebec. Pero kahit na ganon, kitang-kita naman natin na all throughout the fight, talagang nangingibabaw itong si Devil Xebec at ang rason kung bakit ganon ang nangyari ay hindi nakadepende lamang sa Domi Reverse. Kung iintindihin nating mabuti ang concept na binanggit nila sa chapter na yun, ayon dito, nade-deflect nitong si Xebec ang kahit na anong atake na itinututok sa kanya, na para bang meron siyang napakatigas na infinitable armor, to the point na kahit ang kanyang mga kalaban na sina Garp at Roger ay gumagamit ng Haki-infused attacks, hindi talaga ito tumatalab. Dahilan ito kung bakit nagtaka si Roger nung una. Kung i-consider din natin ang laban na yun, ang turn of events na yun, nangangahulugan lang na mas malakas ang haki ni Xebec kesa kina Garp at Roger sa sense na kung pagtatapatin sila sa 1v1 dahil nakita natin na kinailangan nga ng combination ng pag-release nina Roger at Garp ng kanilang haki all at once. Pinagsabay pa nila ang kanilang atake para lamang talban ng kanilang attack itong si Xebec. Kung pagbabasehan lang natin ang laban na yon, hindi natin masasabing naging malakas si Xebec dahil lang sa Domi Reverse. Hindi rin naman natin masasabing walang epekto ang Domi Reverse sa kanya dahil nakita naman natin na lumaki talaga ang size niya pagkatapos niyang ma-activate ito. So nangangahulugan ba ito na mas malakas si Xebec kaysa kay Roger? We cannot say for sure dahil hindi rin naman natin alam kung baka sa mga susunod na punto sa buhay ni Roger ay naging mas malakas pa siya, na ibig sabihin sa parte nitong timeline, wala pa siya sa kanyang prime, hindi pa ito ang pinakamalakas na version niya. Baka nga pagkatapos ng laban na ito, dito niya natutunan kung paano gamitin at i-maximize ang haki tulad ng ginagawa ni Xebec sa laban nila. Kung papansinin niyo rin, may makikita tayong kakaibang parang tattoo or marking na lumitaw sa braso nitong si Xebec nang lakasan niya ang paggamit niya ng haki. Parehong tattoo or marking na makikita rin nating hindi lang kina Luffy at Katakuri, kundi maging kay Big Mom at most likely sa iba pang haki users na hindi lang natin napansin. If we will also look deeper into things, pwede nating i-assume na kayang gawin din ni Garp ang ginagawa nitong si Xebec dahil na-witness natin sa earlier chapters na nagagawa ring saluhin o i-deflect ni Garp ang mga napakalalakas at napaka-OP na mga atake tulad na lamang ng ginawang Heavenly Fever Blitz ni Big Mom. Napakalinaw at nakita natin doon kung gaano kalakas ang ataking yun. Nagawa nitong mapulverize maging ang tinatayuan nilang terrain pero hindi iyon tumalab kay Garp. Nangangahulugan ito na hindi lang matigas ang balat ni Garp. Most likely gumamit siya ng parehong teknik na ginagamit ni Xebec sa laban nila ni Roger, kung saan binabalot lang overwhelming level ng haki ang buong katawan upang makancel out kahit ang mga haki-infused attacks ng kalaban, basta't mas mahina o ka-level lang ng kanyang haki.
Mataas ang posibilidad na ito nga ang kaso, lalo na't alam ni Garp kung ano ang nangyayari. Habang si Roger ay nagtataka at walang kamalay-malay kung bakit hindi nagpe-penetrate ang kanyang mga malalakas na haki attacks, inexplain naman sa kanya ni Garp kung anong pwedeng nangyayari. Na binabalot nga daw ni Xebec ang kanyang katawan ng haki na siyang nagpa-cancel out ng mga atake na may haki din. Si Garp din ang nakaisip ng counter na kailangan nilang ibuhos ang lahat ng kanilang haki para matapatan ang haki ni Rocks or Xebec. At hindi lang iyon, kailangan pa nilang paghaluin ang kanilang haki para masiguradong tatalban ito at makakapenetrate sa defense ni Rocks. Dahil alam nila na kapag hindi ito gumana, kapag hindi nag-work ang strategy na yon, sila ang mamamatay. Alam na alam ni Garp kung ano ang magiging epekto at outcome nito, kung paano ito maaaring mag-backfire, na pwede silang maparalyze temporarily o makripple pagkatapos nilang i-launch ang attack. Para bang meron silang isang baril na may isang bala lamang at kapag hindi iyon tumama sa target, sila ang mamamatay. Pero we cannot deny the fact na valid ang strategy na yon dahil kung hindi nila iyon gagawin, walang ibang atake ang tatalba sa Xebec at tatagal lang ng tatagal ang laban hanggang sa maubusan sila ng energy. Dahil alam naman nila na hindi mauubusan ng energy si Xebec dahil nga under control siya ng possession nitong si Imu. Nakita na rin natin minsan ang ganitong klase ng sitwasyon tulad ng ginawa ni Zoro kontra kay King kung saan kailangan niyang ibuhos ang lahat ng natitirang strength at haki kay Enma para tumalba ang gagawin niyang atake. Aware din siya kung paano magbabackfire ang attack sa kanyang katawan pero wala rin siyang choice. Kailangan niyang mag-push through dahil wala rin siyang ibang atake na tatalba sa laban na yon. Napaka-remarkable din ang ginawang final attack ng duo nina Garp at nitong si Roger. Ang atake ni Garp ay para bang isang imitation ng atake ni Luffy na ang Elephant Gatling ay most likely mas malakas na version lang dahil nagawa nitong ma-takedown ang pinakamalakas na opponent na nakita natin sa series. Of course, exception dito si Imu. Isipin nyo, isang suntok lang nitong si Garp ay nakaka-create na ng Galaxy Impact. Napakalakas na atake. What more pa kaya ang mas malakas at mas focus na atake na itong Infinitum Explosion? Ganon din naman ang ginawa ni Roger sa kanyang atake na tinawag niyang Hino Kagatsuchi no, na ang kahulugan pala guys, ang Kagatsuchi o Home Subino ay nangangahulugang God of Fire. Kung ilalagay sa English translation, ang final attack na yon ni Roger ay God of Fire Ace. Kung iisipin nyo, konektado ito sa kanyang anak na si Ace na hindi lang bilang anak, kundi maging sa kanyang sariling sandata. Ang sword ni Roger ay nagngangalang Ace, para bang binibigyan niya ng significance ang pangalan ng kanyang anak. However, since nakita natin na patay na nga itong si Rocks, unti-unti nang nagdi-disperse ang kanyang katawan pagkatapos niyang tamaan ng combination attack na yon. Paano nga ba magtatapos at magko-conclude ang God Valley incident? Ang theory ko, tatapusin ito ni Imu pamamagitan ng pagwawasak ng buong God Valley.
Oo, nakita natin na wala na ang Twin Peaks o ang dalawang napakataas na mountain sa loob ng island, pero nakatayo pa rin ang island, hindi pa rin ito nawawala. At alam nyo naman, sa current timeline, hindi na matatagpuan ng God Valley, nawala na ito sa mapa. Ibig sabihin, may gagawin pa siya para tuluyang palubugin ang island na ito, lalo na't wala nang naiiwan sa loob ng God Valley kundi sina Roger at Garp. Nakita rin natin sa latest chapter na binanggit ni Imu ang salita bago niya wasakin ang buong Lulusia, "This island never existed in the first place." Kaya dapat i-assume natin kung ano ang nangyari sa Lulusia, gagawin niya rin ito sa God Valley. Kung i-consider natin ang chronological order ng nangyari, unang naganap ito sa God Valley at ginawa niya lang iyon rin sa Lulusia. Nagkaroon din ng napakalaking misteryo pagdating sa CP6 at sa G11 na for sure may malaking significance sa istorya, specifically sa insidente na ito. Hindi iyon binanggit ni Imu kung wala naman silang malaking koneksyon. Wala rin tayong info sa dalawang organization na ito, lalo na sa G11. Oo, kapag sinearch nyo ang G11, may lalabas na result, pero iyon ay gawa-gawa pa lamang ng mga fans. Another bonus, maliban sa pagkakaalam natin, ang pinakaunang member ng crew ni Whitebeard ay si Polo, ang tatay ni Marco, si Polo Graham. Kung pagkokonektahin natin ang pangalan nila, binase ni Oda ang pangalang ito kay Marco Polo. Kung titingnan din natin ang ilang panels, makikitang si Gil Bustard ay para bang kumain ng parehong devil fruit ni Perona dahil meron siyang somewhat na ghost na parang multo na katabi niya. Kaya pwede nating i-consider na siya ang previous user ng fruit ni Perona. However, that is it for this video. At kung gusto nyong ma-notify, may magpa-pop up na notification sa inyong status bar once na may bagong video. Siguraduhin lang na naka-like, naka-subscribe at naka-ring ang bell button. Maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.